Hello po, good morning. Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy Libreng Taho. Ngayon guys, si Tatay Gimmy, nandito tayo sa may Mabini at maabutan tayo ng ulan. So ayan, si Tatay Gimmy at nakisilong na lang po tayo ngayon dito. Dahil nga po sa grabe ang lakas ng ulan. So ayan. Yan po mga kataho, si Tatay Gimmy ay hindi po tayo makapaglako dahil grabe itong ulan. So guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. Ang God bless. Bye-bye.